Magandang magandang araw po sa lahat, lalo na yung mga nasa ibang bansa, mga OFW. Para po sa inyong video ito, mga tips lang naman sa mga OFW vlogger na nagsisimula pa lang mag-vlog. I-tips ko lang sa inyo na kung maglalagay na kayo ng address nyo sa AdSense nyo, ang gamitin yung address yung dito na sa Pilipinas. Kung may ID naman kayo na may address dito, yun ang gagamitin nyo para in case na uwi na kayo dito sa Pilipinas, hindi na kayo mahirapan magpalit-palit pa ng kwan sa AdSense ng address. Kasi pag nagkataon, baka masayang yung mga revenue nyo, lalo pag monetize na kayo, kasi hindi yan papasok pag nagpalit na kayo ng Google AdSense account. Kasi yung country kasi hindi yan na i-edit. Kailangan panibagong account ng Google AdSense. Kaya kung ganda, ang i-address nyo dito na para umabot ka man sa ganyang sitwasyon, di ka na mahirapan pa. Kasi may mga kasong ganyan na nangyayari. Saka lalo na pag nandiyan kayo na nai-address nyo na sa ibang bansa, i-check nyo yung mga bansang hindi kasama sa mga monetized area, lalo na mga nasa isla kayo, kasi may mga ID sila na hindi tinatanggap ng AdSense. Kaya kung mas maganda na may ID kayo na dito naman naka-address, yun ang gagamitin nyo. Yun lang ang tips ko para sa mga nagsisimula pa lang, lalo na yung mga hindi pa namomonetize. Para sa inyo mga ang video ito na sana makatulong sa inyo para pagdating ng mga ganyang sitwasyon, hindi na kayo mahirapan pa. Sa kapag nagpalit kayo ng mga AdSense account nyo, medyo mahirap din kasi may isasakripisyo mo yung revenue mo.
Lalo pag nailagay mo na yung bansa mo na nandyan, kung nasaan ka, mahirap nang ipalit mo pa yung address mo dito sa Pilipinas. Masasakripisyo mo yung revenue mo na nakalagay na sa AdSense account mo, yung na-monetize na. Okay lang yung mga hindi pa monetize, pwede pa mabago. Kasi wala pa namang masyadong kuwan eh. Hindi pa naman sila nakapag-apply ng AdSense. Kaya ang mas magandang tips ko para sa inyo, dito nyo na sa Pilipinas i-address para sigurado na di na kayo mahirapan kasi darating ang panahon, uuwi naman kayo dito sa Pilipinas. Pag nandito na kayo nag-stay, wala na kayong poproblemahin pa. Kaya sa mga makapanood nitong video to, sana mai-share nyo rin sa mga ibang nagsisimula pa lang mag-vlog, lalo na sa YouTube, para kung sakaling magkamali man sila, may share nyo dyan sa kanila ang video to na kailangan dito nyo na lang sa Pilipinas i-address ang mga AdSense account nyo. Yun lang, maraming salamat sa makakapanood ng video to. Huwag niyong kakalimutan na i-share, like ang video to para maraming makapanood ng mga nagsisimula pa lang mag-vlog, maging tips sa inyo at sa kanila. Kaya huwag kalimutang i-share ang video to. Sana nakatulong ang video to para sa inyo at sa iba. Pag na-share nyo na to, napakalat na natin ang video to para maraming vlogger ang hindi na mahirapan pa na magpalit-palit pa ng country or address sa mga Google AdSense nila. Maraming salamat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Project 89. Share nyo na rin ang video ito para sa lahat ng nagsisimula pa lang na mag-vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang araw o gabi man sa inyong mga lugar, lalo na sa mga OFW vlogger dyan. Shout out po sa inyong lahat. Sana makatulong sa inyo ang konting tips na video ito. Maraming salamat po.